Naimbag daw kailocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon kailocano ay magluluto tayo ng chopsuey kasi panahon na naman ng cauliflower at saka repolyo dito sa amin kailocano, dito sa Ilocos. Kaya tara, samahan niyo po kami kailocano.
Naimbag nga aldaw kailocano, kumusta po kayo? Nandito tayo ngayon sa bukid para manguha tayo ng cauliflower. Kasi panahon na naman ng cauliflower kailocano, kaya mag-harvest na naman tayo kailocano. So far so good naman po yung presyo pagka nandito pa lang po sa mismong bukid, pag hindi pa nadala sa palengke. So ang bagsak namin dito kailocano ay twenty-five per kilo. May mga dahon pa yan kailocano. So naka-harvest na tayo ng cauliflower natin kailocano, yan oh. Yan, kaya magluluto tayo ng chopsuey. Yan, ito po yung uh, unang labas ng cauliflower dito sa amin. Yan, sa Santa Catalina. Dito po nanggagaling yung cauliflower na binabiyahe po papuntang Urdaneta kailocano. Yan. So magluluto lang tayo ng chopsuey. Titikman natin yung tinanim natin kailocano. Yan. So dadagdagan natin ng taban at saka carrots kailocano. Ang mahal talaga ng mga gulay ngayon kailocano. Itong taban ang mahal eh. Ito. Ito yung bell pepper. Yan, saka carrots. So nabili ko na to, one twenty na yan kailocano. Ito na yung cauliflower natin na na-harvest natin at saka repolyo. Yan. So, yan. I-prepare lang natin kailocano. So, na-prepare na natin itong mga gulay niya kailocano. Yan, oh. Ang ganda ng kulay. Yan. Chopsuey tayo ngayon. Yan. Si Nanang ang magluluto kailocano kasi siya yung chief cook dito sa bahay natin. Ako lang po yung taga dito. Taga-hugas, taga-prepare, taga-linis. Yan na kailocano, oh, di ba? Ganda ng kulay. Yun, chopsuey.
So, luto na yung chopsuey natin kailocano. Yan, di ba? Yan, luto ni Nanang. So, yan kailocano. Mukhang masarap naman siya, di ba? Kaya gawa tayo na kailocano. Yan, oh. Kulang lang ano, itlog ng pugo. Pero okay na yan. Meron namang, yan, oh, di ba? Daming gulay. Meron namang atay ng manok kailocano. Yan, oh, di ba? So, masarap na naman mag-ulam kailocano kasi meron na namang mga cauliflower at saka repolyo dito sa amin, sa Santa Catalina. So, kain na tayo kailocano. Yan. Magra-rice tayo, konti lang. Tapos, natin tong chopsuey. Ayan, oh, diba? Tikman natin yung cauliflower. Yan. Tapos, yung sabaw. So, kain tayo kailocano. Yan. Hmm, haraman ng tayo man, ito linaw to ni Nana, no, kay sumay lang na imas kailocano. Hmm. Hmm. Sarap. Hmm, sarap kailocano.